Mga kadayari, may bagong museo at tourist hub sa Intramuros, ang Centro de Turismo. Maiengganyo ka talaga sa mayaman at masiglang kasaysayan ng Intramuros. May mga historical artifacts din ito na mula pa sa iba't ibang yugto ng kasaysayan mula pre-colonial Manila hanggang sa panahon ng digmaan, katulad ng baol na ito at image ni San Agustin at marami pang iba. Magkakaroon ka rin ng idea sa kung ano ang future ng Intramuros. Ang Centro de Turismo Intramuros ay matatagpuan sa dating kinatatayuan ng simbahan ng San Ignacio, isa sa pitong orihinal na simbahan sa Intramuros. Katabi nito ang Museo de Intramuros. Ang Centro de Turismo ay lalong magpapatibay sa estado ng Intramuros bilang historical at cultural hub. Binuksan po sa publiko ang Centro de Turismo Intramuros nito lamang June twelve. Free admission po ito at bukas araw-araw. May online registration pero pwede rin ang walk-in.